Update ko lang kayo dito sa ating mga strawberry dahil napakatagal nating na busy dun sa ating farm at hindi ko na update sa inyo yung ating mga strawberry. Namumulaklak na sila ng sabay-sabay. Kaya malapit-lapit na tayo mag-harvest ng maramihan at ayan nga, oh, nakikita nyo, namumulaklak na sila at napakalalaki na rin ng bunga niya. Ang dami ko na rin na-harvest sa kanila. Pa sampu-sampu lang tayo makapag-harvest araw-araw sa kanila. And then yung mga nasa gitna natin, ito, ayan, nakita nyo. So yung nandun ay aayusin natin yan after mag-ulan today. Siguro baka bukas kasi uulan maghapon ngayon at maglilipat muna ang lola nyo ng memory dahil wala na tayong memory. And then, yung mga bunga natin, ayan, paisa-isa, pinipitas na rin naman natin. Tapos hinahayaan ko na yung mga runner guys kasi gusto ko marami kong strawberry at tatanim ko yung iba dun sa mga gilid-gilid ng ating daanan. Ayan. Para meron din tayong wild strawberry, di ba? Dun sa mga gilid-gilid natin, dun sa likod natin. Para meron tayong mga wild strawberry at dun sa ating farm sana. Kaya lang ang iniisip ko baka puntahan ako ng baboy damo. At ayan, katulad yan, makakapag-harvest na rin tayo ng mga ganyan. Dito sa part na to ay medyo mas malalaki sila kumpara nung nandun sa ating plastic bottle. Ayan. At ang gagawin nyo lang kung sa plastic bottle kayo magtatanim ay bawas-bawasan nyo lang yung mga dahon nila, yung mga bulaklak nila para lumaki yung kanilang mga bunga. At ayan, pag nagsabay-sabay yan mamula lahat. Ayan, meron pa tayo dito, di ba? Meron din tayo doon sa may gilid na yan. Ayun. Ito yung puting strawberry natin sa wakas. Alam nyo guys, ang hirap talaga pala mag-alaga ng white strawberry. Amagin sila, plus sakitin, plus ano sila, tawag dito. Ayan yung amaw natin. Etong shape na to, usually yan amaw. Pitasin na rin natin kasi mag-uulan mamaya at baka tumapang sila. Kung pitasin na nga rin natin ito, tas gamit na lang tayo ng condensed milk. Tapos yung ano natin guys, white strawberry, bukod sa sakitin siya, matagal silang mahinog. Kaya, ito, yung white strawberry natin dito, ito tinanggal ko na itong mga to kasi gagawin ko na lang siyang taniman ng another strawberry kasi napakadami kong runners. Tapos wala na tayong plastic bottle. Ito, mga runners ng white strawberry, ayan. Hinayaan ko na lang sila dumami para marami tayong white strawberry. At ito, hinog na yan. Basta, ganyan na yung kulay niya. Lagi akong nalalakpasan ng white strawberry. Ito, another white strawberry. Ba't may white strawberry ako dito? Runner ba yan ng white strawberry? So, ayan, another white strawberry. Ganyan lang yung kulay niya. Parang may pagka-pink. Ito, white strawberry din yata ito eh. White strawberry din to, guys. Ayan, oh. So, marami-rami rin pala akong white strawberry. Hindi ko lang siya napapansin. And then dito, nakita nyo to. From runner yan. Tapos nabansot siya kasi nagkasakit siya na hindi ako nakakapagdilig. Natutuyuan sila kaya kita nyo, oh. Ito natuyuan na din. Tapos may isa tayo dito natuyuan din. Hindi ako nakakapagdilig mula nung na busy tayo dun sa ating farm.
Tapos yung mga ganito, tingnan nyo, kinukulang na siya sa vitamins o sa nutrients, kaya hindi na siya lumalago. At ito naman, kinakain na yung pwesto niya ng ito, ng mint. Kaya gagawa tayo pala ng spray natin from etong mint na to. Tapos yung tanglad natin, yung ating eto perila. Yan pala yung gagawin natin today. And then, dito tapos na silang magbunga yung iba natin dito. Ayan, may panibagong bulaklak tayo na maha-harvest. Red to eh. Dito ang dami na rin nating runner guys. Ayan, nagkakagulo yung mga runners natin. Kaya yung ibang paso ko na bakante, dito ko siya nilagay para direct natin siyang maitanim. Kasi pag kinat natin siya ng diretso, nalalanta. Ayan, halimbawa niyan. Tapos, pag tinusok natin siya dito, ayan, ito yung isa natin na kung saan naglagay tayo ng runner. Sobrang katindihan ng init, hindi siya nabuhay. Kaya kailangan maging stable yung ugat niya na gumagapang na talaga sa ilalim bago pa natin siya putulin. Para sure yun na mabuhay yung runners na pananim nyo. Like this one, tingnan nyo, oh. Dahil uulan mamaya, kaya ayoko magdilig. Kaya tuyong-tuyo na siya. Diba? So, dito natin siya ilagay. Nandito natin, as in, hindi na natin napapansin talaga, guys. Alam nyo ba, napakadami kong strawberry dito na tinapon ko na lang kasi nga naaabot siya ng insekto dahil nakasayad na siya dun sa lupa. At napakadami nilang runners talaga. Ayan, oh. Tingnan nyo yung mga insekto. So, dito hindi na sila lumalaki. Ang ibig sabihin, kulang na sila sa nutrients. Plus, nagkakaroon na sila ng mga runners. Hindi na lumalaki yung mga strawberry. Kumbaga, agawan na sila sa vitamina. At ayan, yung mga bago natin. Napakadami niyan guys. Tingnan nyo, oh, puro runners yan. <laughs> Pag binili nyo ang isang piraso niyan, tingnan mo, 400 yen na yan ang isang piraso nito. Ito, tingnan nyo, oh, diba, may dalawa na tayo. Kaya kailangan natin na madami-dami niyan para dun sa ating farm. Bago mag-winter or magtaglamig, ay meron tayong strawberry picking na magaganap dun sa ating farm. At ito na yung ating kangkong guys. Pwedeng pwede na tayong mag-harvest. At sa Sabado natin yan i-harvest dahil darating yung kaibigan ko. So magsisigang tayo. At dun natin siya unang-unang matitikman. Ang lalaki na nila guys. Oh. At self-watering system yan guys. Ayan. Kaya dito lang ako naglalagay ng kanilang tubig every 4 days. Siguro pangatlong araw na to ngayon. At meron pa silang tubig hanggang dito. Since uulan, ay okay lang yung ulan ang magpupuno sa kanila. Ang ganda ng mga kangkongin natin guys. Ayan oh. Ang kangkong dito, hindi katulad ng kangkong natin sa Pilipinas na medyo heart shape. Dito ay pahaba. Ito yung Chinese kangkong. Ito yung last natin. Yung ating ice plant. Ayan, napakaganda niya guys. Dalawa lang silang nabuhay. Yung pangatlo niya dito, ito hindi na talaga, na-dry na talaga siya ng husto. At napakaganda ng kanyang itsura, 'di ba? Kaya lang hindi siya nagbubutlig-butlig kasi nga ay hindi na taglamig, summer na. Kaya kapag medyo malamig-lamig ang panahon, yun yung nagbubutlig-butlig sila na parang nagtutubig. Ayan. Ay ating for today's strawberry na vitamin C natin. Ayan, hugasan lang natin bago natin kainin para sure na walang mga inject-inject na insekto.
Tapos kahapon guys, kumain tayo ng salada with strawberry toppings at ito nga, yung ating white strawberry na tikman ni Papa, sabi niya napakatamis daw kaya isi-sweet test natin kung totoong matamis nga siya. Yan. At silipin natin. Nasa 10 siya guys. Napakatamis ng ating strawberry. Ayan. Nakikita niyo ba? Hindi ko na binaligtad yung camera. Ayan. Nasa 10 yung ating strawberry. At hindi pa to hinog, in fairness ha. Matamis na siya. Matamis nga.